Another day, another kain na naman dito sa bahay ng aking mga biyenan dahil dito nga kami kain ng hapunan. Kain naman, libre na naman. Huy! Aba eh, kahit malunggay lang rin ay pagsasalo-saloan ngayong hapunan na. Napakasarap naman ito. With vitamin E, B, C, D. Huy, mali. Ihayain na, importante na sabi ko may vitamina. Kagigil kayo eh. Uh-uh. Tapos ipapartneran mo ng salad na pipino. Naku, kasarap. Talaga naman mapapalaway ka na lang sa asim. Huy! Siyempre lalagyan ko ng suka kaya maasim. Kay naman kayo nung kain sa akin. Ulaga, kayon. Tapos inugasan ko na nga rin ang mga pipino at ginayat ko na nga rin sa maliliit na parte para nga eh, magkasya sa aming pamilya. Ikasiba ng pamilya ko. Huy, ano ba yan? Mga gatambiran ko pag narinig na to. Kainaman talaga ng kadaldal ng bunganga na rin eh. Aba, nagpipiling chef. Kung makagayat ng pipino, ikabilis. Talaga naman. Ay nako, napapakitang gilas lang ako sa biyenan kong babae. Para nga sabihin niya, hala, Cherry, kagaling mo maggayat. Oo, ikaw na talaga, winner. Huy! Bago isinilip ko na nga rin itong nilulutong gulay ng aking butihing mister kasi nga ititikman ko nga kung masarap. Pero di ko siya tinikman. Tiningnan ko lang. Oo, gayon nga. Lahat na ata ng gulay na nasa bahay ko, buhay na andyan na sa kaldero na yan. Kainaman. Sa sobrang daming lahok na gulay, di ko na mahagilap yung kalabasa. Oo, amazing! Bago hinugasan ko na nga rin aring guso dahil panglalahok ko nga yan doon sa aking salad na pipino. Oo, parang nga masarap lalo. Ah, ay, naku. Tapos kumpleto sa rekado. Naku, kasarap. Talaga namang mapapalaway ka na laang dyan. Tutulo talaga ang laway mo. Taob ang kaldero, gayon. Tapos ang katutak na sukang ilagay mo. Naku, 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 mapapangiwi ka talaga sa asim. Tapos may paminta, sibuyas. Ah, ay, sarap. Dahil gutom na nga rin pamilya ko, syempre magsisikain na na kami. Ano pa bang dapat gawin? Kainaman eh. Alam nga, magtitigan laang kami. Uy, wag ka ma-high blood. Gutom laang yan eh. Ah, pero bago nga kami kumain, nagdasal na nga muna si mother. Kahit gutom na gutom na gutom na ako. Oo, inintay ko na laang. Kainaman.